Hello guys! Good evening po sa ating lahat, mga ka-virtual assistant, mga ka-freelancer. For today video guys, ah, i-discuss po natin ang ibig sabihin ng virtual assistant. Ano nga ba ang trabahong virtual assistant? Okay? Ang virtual assistant ay isang tao na nagtatrabaho online para mag-provide ng iba't ibang support o services sa businesses, entrepreneur o professional. Para siyang assistant, pero remote na nasa bahay lang, work from home, at hindi kailangan pumunta sa opisina. Ano nga ba ginagawa ng virtual assistant, guys? Depende sa client, pero narito ang mga usual na task na ginagawa ng V A. Number one, uh, admin task. Uh, ang ginagawa ng admin task, guys, karaniwang ginagawa ng admin task, nagmamanage ng email, nagre-reply sa mga email ng clients, tapos nag-o-organize, nag-i-schedule ng meeting, appointments, calendar management, data entry, pag-aayos ng mga files at documents. Then number two, social media management. Mag-post at mag-schedule ng content sa Facebook, Instagram at iba pang platforms. Then, mag-reply sa comment o message, gumawa ng graphic gamit ang Canva. Number three, customer supports. Uh, pagsagot sa inquiries via email, chat, o minsan calls. Na, then, pagtulong sa mga problem about customers. Then, content creation, pagsulat ng articles, caption, o newsletters, pag-edit ng image o videos. Then, number five, specialized skills, pag-manage ng websites. For example, WordPress. Then, pag-handle ng bookkeeping o accounting. Pag-edit ng photos, videos gamit ang Photoshop, Photoshop o iba pang tools. Sa tingin nyo guys, bakit nga ba tinatawag na virtual ang virtual assistant? Ah, para sa akin, dahil ginag- ginagawa lahat ng trabaho online. Hindi siya face-to-face o physical. Kailangan mo lang ng internet, computer, at mga tools tulad ng email, messaging apps, at proper management platforms. Mga advantage ng V A job. Number one is flexible ang oras. Ah, ibig sabihin ng flexible ng oras, ah, hawak mo yung oras mo guys. Ikaw ang magmamanage kung anong oras mong gustong mag-work. Ayun, ang pinakamaganda sa V A, flexible ang oras. And then, number two, work from home setup. Kaya nakakatipid sa pamasahe. Siyempre, ah, pag virtual assistant ka, work from home talaga yan guys. Kasi online, online mo ginagawa yung task mo as a virtual assistant. So, ang advantage dyan guys is nakakatipid kayo ng pamasahe at At parelax-relax na lang tayo, di ba, mga ka-V A? <laughs> Kaya yun ang maganda sa pagiging V A, flexible ang oras, work from home. Then, pang number three naman guys is maraming clients worldwide ang naghahanap ng V A. Karamihan dito mga international, mga taga-U S, um, Australian, Chinese, at marami pang iba. Kadalasan talaga international ang magiging client natin dito. So, kailangan ha, marunong tayo makapag-communicate how to speak in English. Okay? Then, next is, um, kaninong businesses ang kailangan ng V A? Siyempre, uh, for number one is small business owners na walang oras sa admin work. Uh, yung mga ganun guys, yung mga maliliit na business owners na walang oras sa admin work, kumukuha sila ng V A para matugunan yung mga task nila. Then, sumunod is coaching content creators o influencer na kailangan ng tulong sa social media o pag-manage ng schedule. Then, sumunod is malalaking kumpanya na gustong mag-outsource para makatipid sa operational cost. Kung marunong ka naman guys sa admin task o social media o may specific skills, magandang opportunity ang pagiging V A para kumita online. Na-try nyo na bang mag-V A guys? Kung interesado kayo, panoorin nyo tong video ko. <laughs> That's all for today guys. Thank you for watching.